May bata doon nakaputi. <laughs>
Ya kasi Bunggoy. Ang si Bunggoy, oh. Bunggoy, oh.
Ay, be, taga saan ka?
Puta na to.
<laughs>
Huwag ka na maging kanton.
Taga saan ka, be? <laughs>
Game na nga, game na.
Sabay sa'yo, taga Parañaque ba? Ganun.
Yeah.
Ikaw, like, taga saan ka?
Another one.
Oh, duwa, duwa. <laughs> Ah, tara na.
Nanonood ako dito sa mga bata eh.
Ah, tara na.
Another one.
Tayo, Romby. Kulit na bata. <laughs> Romby na naman. Oh, what's up sa inyo mga ka-OC Video?
Hello guys, this is Joven Miguel Musa Vlogs signing on.
Jalec.
Oh, pa.
Guys, pupunta tayo sa
Ha?
Nine.
Ano ba yun?
7-Eleven, magbabayad tayo ng bills guys.
Oo, mga to.
Okay. Update ko na kayo mamaya guys.
Video tayo.
Please like, share, subscribe my YouTube channel guys.
Bayad tayo ng bills.
Ito, pupunta na kami ng 7-Eleven.
Bayad tayo.
Habang binabaybay namin yan, diretso-diretso na. Sa lugar naman, di na masyado matraffic dito.
Pare mo yon?
Kuya mo yun eh.
Pasensya na kayo guys kasi cellphone lang gamit natin.
Di ba?
Kanak ko kamukha
Kuya mo yun.
Ito, nagkwento na kayo mag-asawa.
na.
Hindi pa na-upload yung ano natin.
Guys.
From birthday. Baka mamaya ma-upload natin.
Marami mga puno dito.
Video ko.
Dito marami mga puno. Tsaka homeowners na kasi ito.
Go paya.
Hams.
Nanay niya eh. Parang gusto mo paandarin yung motor eh.
Yan, dire-diretso lang.
Nanay mo.
Oh guys, this is Joven Miguel Musa Vlogs.
Gusto ng paa niya.
Signing
Matagal na
And daning pa sa
out.
rin to ah.
aming Gamusa Vlog and like and subscribe
<laughs> Yes. So, ikaw na yun. Malaki pa talaga.
Thank you, thank you.
Malaki yung motor natin.
sa video ko.
Bye-bye. Thank you.
Bye-bye.
Ah.
Pag mapadala na 1,000, ano, bibili na tayo na at saka yuba.
Oh, sige. U-box. Oo, sige.
Tingnan mo, bago na, oh.
Bago na?
Yan, oh.
Ah, bagong pintura na. Grabe. Mayaman na sila, no?
Toyota.
Mayaman na.
Tingnan mo, Toyota.
Yan, big bike oh. Kita mo big bike? Big bike oh. Kita mo? Sana all. Oo. 7-Eleven ba tayo? 7-Eleven no? Yeah.
Magusto ko chocolate man.
Chocolate daw. Ano yung baba muna kami.
Aray!
Sorry. <laughs> Ang sakit eh. Pag hindi nakapantalon.
Ayan guys. Pumunta sila doon sa 7-Eleven at magbabayad ng bills. Oh guys, ito yung lugar namin guys. Pansin nyo. Ayan guys, kung tawagin ay Moonwalk. Ayan o. Moonwalk guys. Ito yung mga lugar. Parang binabakbak nga eh. Oh guys, update ko lang kayo mamaya. Hello, welcome back to my channel guys. This is Joven Miguel Musa Vlog, signing off. Ay guys, update ko lang kayo guys mamaya kapag nandun na tayo sa Romvie or Gagala ni Jalec. Ngayon kasi galing kami ng birthday kahapon noong linggo. Kasi Monday na ngayon guys. Ayun, sa mabuting kalagayan guys. Ingat kayo palagi guys. Please like and share, subscribe my YouTube channel guys. Thank you, thank you very much guys. Thank you, bye bye, peace out. Hello guys.
Welcome back to my channel.
Ito channel. Punta mo na yung Romvie.
Opo.
Romvie daw. Bye tayo. Oh, tingnan mo sa kaway, kaway, kaway.
Hello, what's up my guys?
<laughs> Oh my God. <laughs> What's up mga guys? Kasya naman. Ano, gusto mo nakaharap sa'yo? Yung sa jeepney nga, naka ano eh.
E. Suzuki. B. E-bike.
Yung alam mo yung jeepney, nagkasya tayo nun ah.
And letter C.
Kahapon.
Jeep. Sun. Sa train?
Eh. Oo, sa jeepney.
Jeep ni sa train?
Oo.
Kasya 20.
What's up, what's up? Galing ng Rombi.
Uy, traffic oh.
Traffic sila eh. Sa car wash eh.
Karbas.
Oo.
Uy, yun po. A, B, C, D, E, F, G, H, I.
Ganda talaga ng ano ah. Kotse nung mayaman ah. Maganda pa yung tarpaulin niya dito eh. First time siya si mama masama no. Rombi no. Hindi sumasama si mami.
Ngayon nasama na.
Oo, sumama na siya. Mayaman na. Diba? Mayaman na, sama na eh.
Ay, napabata.
Jalec lang. Ah, okay.
Kami na chocolate.
Oh, wait lang.
Hindi ko ito nakakababa.
Oh.
Masakit pa naman sa hita.
Hawak ka.
Sa balat.
Yeah.
Ah. Sobra yung sukli ng lalaki. Sabi ko, kuya, sukli.
Hello. What's up sa inyo mga ka-also video? Hello guys. It's Joven Miguel Musa Vlog. Signing on guys. Dito kami guys sa Rombi. Rombi kami ngayon. Tumatambay mga masyadong pag boring ka na. Yan, pag boring ka na. Yan guys, may tennis dito. Yan, may tennis naglalaro dyan. Yan.
Dito guys sa likod, may swimming pool dito. So ang ginagawa pa yung swimming pool. Yan guys, nakikita nyo dyan. Mga ano yan, mga paupahan ng bahay. Yan, yan, yung mga tenant, yan. Yung guys nakikita nyo, yung barangay namin. Ito yung sabihin parang plaza yata to. Oh, plaza. Andun guys sa dulo. Yun o, doon may nakikita kaya ano. Yung nakakulay pula ng t-shirt. Sa kabila ng basketball court. Ah, guys. Guys, sige, update ko lang kayo mamaya guys. Thank you. Bye-bye. Woohoo! Woohoo! <laughs>
Go.
Ha?
Na, wait ko.
Pet mo? Nangyari sa pet mo? Pet mo, pet ko. <laughs> Woohoo! Woohoo!
Pera ma ako.
Woohoo! Ha?
Yung bike eh.
Ha?
Yan, bike.
Bike kayo ng bike mo.
Wala, hindi nga pinapayos ni Papa yung bike mo.
Wala nga pera papagawa eh. Sa katapusan, pagawa natin.
Kaya ano nga, baba mo na yun para madala. Para dito sana, oh.
Sira yun eh.
Kaya, paayos sa katapusan.
Oh, sa katapusan na eh.
Dapat bago makuha natin, hindi mo na pagawaan.
Ma, magkano pagawa?
Oh.
1,000.
Hmm?
1,000.
1,000?
Mm.
Ma?
Mm.
1,000 pagawa?
Opo.
Dami na bata dito.
Ha?
Dami na bata dito.
Dami na bata? Konti pa lang.
Hindi, tatlo na.
Oh, tatlo na. Dalawa pa lang. Tatlo ka na.
Ito na ako. Yeah.
Takbo yung bata, oh. Pagod? <laughs>
Bike. Pera.
Sarap higa dito.
Higa.
Higa ka na. Higa ka na. Higa daw siya guys. Sige, higa na. Higa ka na.
Dito. Naiwan.
Oh.
Bye.
Aray.
Ano?
Hinga ako dun, oh.
Saan? Yan, si Jalec. Gumagalaw. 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 Anak, ayan, ayan, makulit. Makulit, anak, oh.
Hello!
What's up? What's up?
What's up?
This is Jalec.
Bye, bye.
Signing on.
Let's go out!
Hindi nga, anak.
Guys, ito na makikita. Ayun. Kita yung mag-ina ko. <laughs> Ay guys. Labo. Hindi na makita. Yun, kita na. Ito yung tang mother ko. Kaduyan siya guys. Ayan sila guys. Nag-video sila magnanay. Dapat dito malabo na. Paurong. Pagpag ano. Ayan, kita siya. <laughs>
Okay guys, baka mamaya pa uwi na rin kami guys. Kasi ang oras ngayon is 5:40. Guys, medyo kahapon galing kami ng Molino. Galing kami ng Binyag. Tapos, yun nga, galing kami ng Binyag. Di namin nakalain, tirik yung araw nung umalis kami ng galing Parañaque to Molino. Guys, sa sobrang tirik ng araw, pagdating na ng mga siguro isang oras kalahati ang biyahe. Pagdating namin ng mga bandang Bacoor, yun, sa kalagitnaan. Pagdating namin ng Molino, kasi bandang dulo pa sila eh. Biglang umulan guys ng malakas, nabasa kami. Nabasa kami guys. Wala akong dalang na kapote, yung ang may dala ng kapote lang, yung asawa ko lang, tsaka yung anak ko. Ako wala akong dalang kapote kasi yung nawawala isang kapote namin, kaya dalawa lang kapote yung gamit namin. Yun guys, medyo naligaw kami ng Bagya kasi nga hindi namin kabisado yung lugar. Ayun, nakarating ngayon mga bandang, umalis kami alas 12, nakarating ngayon mga 1:30 at 1:30 ng hapon. Sumuwi kami mga bandang ano na, mga 9. Oh, 9, oo, tama. Hey guys, ayun, naantok pa ako kasi napuyat. Ingat kayo palagi guys, mga ka-LC with you, mga Trademark Dimension X, I wanna be with you, at mga I just wanna be with you, and mga hindi ko maisip, <laughs> mga katropa. Guys, mga Trademark Dimension X, this is Joven Miguel Musa Vlog, signing off. Update lang guys mamaya kapag ano kami, pag okay na, or baka hindi na ako makapag-upload guys. Kasi ito lang, upload ko ito mamaya. Ang ginagawa lang namin, banding-banding dito habang di pa ako guys nakakabiyahe. Tsaka guys, so, cellphone lang kasi guys ang gamit ko, wala pa tayong pambiling GoPro. Kaya medyo taghirap pa tayo guys, at naoperahan pa ako sa abdo. Kaya guys, hindi pa ako guys pwede magbuhat ng mabigat at hindi pa ako pwede bumiyahe. Kaya ito lang muna yung content na ginagawa ko. Panggala-gala namin na ng anak ko sa loob ng bahay. Kaya hirap guys. Hirap guys kung may sakit. Alos, syempre gusto mo rin magtrabaho. Hindi ka makapagtrabaho. Buti na lang ka, may sumusuporta rin sa amin. Mga kamag-anak namin, nanay ko, yan.
Guys, stay safe guys always. At palagi tayo magdasal. Always, always put God first, guys. Okay. Peace out. Two joints at Dongalo. Okay? Yan tayo guys. Parañaque lang tayo guys. Okay. Thank you guys. Please like and share, subscribe my YouTube channel guys. Thank you very very much guys. Thank you mga calls with video. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you. This is Joven Miguel Musa Vlog, signing off. Peace out. Bye-bye. Okay guys, this is Joven Miguel Musa Vlog, signing off. Bye-bye guys. Uwi na kami. Ano, uwi na kami. Bye-bye. Please like, share, subscribe my YouTube channel guys. Thank you very very much. Bye-bye. Ay, bata pa sa likod ko. Tumatakbo. Makulit na bata. <laughs> Lumapit sa akin guys. <laughs> Ay.
Aray, wala akong makita. Aray, wala akong makita.
Video. Video picture.
Video.
Hello. Jalec.
Aray, wala akong makita.
Video. Video picture.
Video.
Hello. Jalec.
Aray, wala akong makita.
Video. Video picture.
Video.
Hello. Jalec.
Matanani mo.
Bakit malungkot si Jalec ko?
Kasi malungkot na ng mama mo.
Bakit malungkot ang mama mo?
Kasi malungkot na besi mo.
Bakit malungkot ang beshi ko?
Kasi malungkot na nanay mo.
Bakit malungkot ang nanay ko?
Kasi malungkot na Besi ko.
Daddy mo. Ba't malungkot ang baby ko?
Kasi malungkot ang mama mo.
Bakit malungkot ang mami ko?
Kasi malungkot ang besi mo.
Bakit malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang daddy mo. Ba't malungkot ang daddy mo?
Kasi malungkot ang mama mo.
Bakit na malungkot ang mami mo?
Kasi malungkot ang mama ko.
Sumuha ka dahil ayos ka.
Eh, baka sumuka na yan.
Hugas na. Sumuha ka dahil ayos ka.
Eh, baka sumuka na yan.
Hugas na. Sumuha ka dahil ayos ka.
Eh, baka sumuka na yan.
Hugas na.